Sa panayam ni Ogie Diaz, emosyonal na inamin ni Dennis Padilla na tinatanggap na niyang tapusin ang relasyon sa mga anak niya kay Marjorie Barretto. Matapos ang nangyari sa kasal ni Claudia Barretto, kung saan pakiramdam niya ay siya ay isang bisita lamang, tatay na lang nila ako, pero pagbalik ng relasyon, wala na siguro. Inulan naman ang batikos ng aktor matapos mag-post sa social media ng kanyang saloobin sa halip na manahimik daw sa espesyal na araw ng anak ay nagawa pa raw nitong umiksena. May iba naman nagtanggol na natural daw itong reaksyon ng isang amang matagal ring nangulila sa kanyang mga anak. Ngayong Holy Week, ang kwento ng pamilya ni Dennis ay halimbawa lamang na hindi laging natatapos ang kwento sa kapatawaran. Minsan, kailangan din ng pagtanggap at ang pagpapalaya. O, di ba?
Ako, naiintindihan. Hati-hati naman ang opinion ng mga tao eh.
Yup.
Kaya lang syempre ito si Dennis, yung naramdaman niya na parang ano sila, oo, yung sabi niya, saan ako uupo?
Naitsapwera.
Sabi ng wedding coordinator, doon po kayo sa mga ninong, sabi niya. Teka muna, hindi naman ako ninong eh. Eh, ito po talaga yung nakalagay sa ano eh, sa program, sabi ng wedding coordinator. At ang nakakalungkot, di umano ayon kay Dennis, ha, kaya naiyak din yung nanay niyang 82 years old, hindi man lang daw nagbigay galang yung tatlo, yung si Julia at si Leon, sa nanay niya na mag-bless man lang, kaya sumama loob.
Oo. Ako kahit wala ako dun sa ano, syempre wala naman tayo doon, di ba?
Oo, oo.
Pero yung hindi ka magmano or magrespeto man lang sa lola mo, naku, hindi maganda yan.
Mm. Kaya yun nga, nakapag-dialogue tuloy si Dennis na, o kung totoo na ayon sa kanya, kaya nakapag-dialogue si Dennis na tinatapos siya ng ugnayan niya sa kanyang tatlong mga anak.
Kung totoo ha, kung
Dahil sabi niya, surrender na ako. Sabi niya, makikita niyo lang ako na hindi ko naman pagkakait sa inyo kapag ka ako daw nasa kabaong na.
At kabaong na daw, oo.
Siyempre kung dadalo doon yung kanyang mga anak, hindi naman daw niya yung pwedeng iban.
Correct.
Siyempre karapatan ng mga anak niya yun, di ba?
Mm.
Pero sabi nga ni Ogie, baka outburst lang ng damdamin na nasabi mo lang yan.
Baka magbago naman yung isip niya, 'di ba?
Oo.
Oo.
Siyempre, anak pa rin yung mga yan. Malay mo, sabi nga,
Hindi raw talaga, finish na daw talaga, done na raw talaga,
oh, sa,
Pero ako naintindihan ko si Dennis,
sabi niya. Oo.
oh,
lalo na yung sitwasyon na yon, di ba? Na ikaw isa kang ama, tapos hindi ka pala maghahatid sa anak mo,
Mm.
mm,
di ba?
Mm.
Tapos hindi pa kayo in-entertain na maganda, talagang piling bisita lang talaga ang naging dating nyo doon.
correct. Ang
Oh.
Oo, pero on the other hand,
sabi,
Oh.
siyempre lagi naman may dalawang
ah,
Oh, meron.
bersyon ng kuwento, 'di ba?
correct.
Doon naman sa part nila na yung mga gano'ng, laging naka-post, hindi lang ito ha, hindi lang itong panahon na ito, even before yung Father's Day kung hindi siya nabati, ang pinupuntirya kay Dennis is lahat na lang kailangan bang i-post sa social media.
Oo. Oh.
Alam mo kasi
Kasi hati ang reaction eh.
Yun, oo, hati, Oo.
patay Oo, tatay kasi siya. Halimbawa, Father's Day, ano man lang siyempre ang batiin ka ng mga anak mo.
Ang hindi nila nagustuhan kasi doon, Rodel, yung mga dirty linens ba, katulad nung nalaman daw tuloy ng tao na yung sinabi ni Claudia na baka hindi matuloy yung kanilang kasal, yung parang dapat daw proteksyonan niya ang kanyang anak.
Oh. Oh. Yes, oo.
O kasi una, tinawagan siya 8 a.m.
Parang mga ganon. Yung may mga private conversation na lumalabas.
8 a.m. 8 a.m. na sabi niya, pa, hindi na matutuloy ang kasal kasi parang feeling ko, hindi rin ako gustong pakasalan ni Basti Lorenzo.
Oo. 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 Oo.
Parang ganun, di ba?
Kumbaga, very private people sila, eh,
Oo.
Pero kasi, alam mo kasi, yung sitwasyon na yun talaga, hindi mo rin talaga
family eh.
Debate, ah.
masisisi.
Oh.
Oo, si Dennis kasi, ito po yung bardagulan minsan sa amin, di ba?
Ah. Oh, yan, sa amin.
Oo, oo.
Hindi mo rin masisisi kasi si Dennis. Kahit tayo, halimbawa, tayo ha, pumunta sa isang press con o yung ibang reporter, hindi lang na-entertain na maayos, anong ginagawa?
Oo. Oh, eh, kasi wala sa listahan yung ano.
Oo, nagngangangawa, di ba?
<laughs>
Eh siya pa, na tatay, anak mo ang ikakasal. Kahit naman siguro sino ang nasa sitwasyon na yun, eh, gagawin at gagawin ang ginawa ni Dennis.
Oo, na-gets ko naman yung point ni ano, ni Rodel na regardless kung ano ang kasama o hindi magandang ginawa ng tatay, hindi naman niya deserve yung ganong
Oo.
Pero
Correct.
pagtrato.
ito nga eh, sabi rin naman ni Dennis Friendship siya daw, humingi raw siya ng sorry in
Oh.
Oo, eh, oo.
private at saka sa publiko, sa kanyang mga anak, nag-reach out siya.
Nag-reach out siya.
Kumbaga alam niya may pagkukulang siya dati bilang isang tatay, di ba?
Mm, mm.
Mm.
So nag-sorry na pala siya in private tsaka sa publiko kasi sinabi ko, baka feeling niya toxic ka. Toxic pa ba yun? Nag-sorry na akong gano'n. Pero siyempre, bukas ang Marisol Academy sa paliwanag ni na Claudia, di ba?
Alam mo, sa totoo lang, yung nangyari, correct yung nangyaring issue ah, sa totoo lang, may mga post si Marjorie, kasi di ba alam naman natin tumatakbo siya.
Nila Marjorie.
Tumatakbo din si Dennis. May mga post tuloy doon na parang nakakaapekto tuloy sa kanilang, oo.
Ano ba ito? Oo. Ito ba yung mga ano, pagkakatiwalaan <laughs> nating chuchu-chuchu?
Oo.
Pamilya nga nila, hindi
Ganon,
Hindi
maayos. May mga
oo.
maayos.
ganon.
Pero ako ha,
Oo, oo.
Kadalasan gano'n, di ba?
ito pa rin another ano, meron talagang pagkukulang talaga din sa part ng mga anak at saka kay Marjorie Barretto.
Oo, oo.
Meron talaga.
So, yan.
Yes, kasi kung if you get to compare, di ba, kila, ano, sa iba.
Correct. Eh, bakit si Sunshine Cruz? Oh.
Oo, yun ang lagi nilang sinasabi.
Yes! Oo.
Oo. Yes!
Oh, <laughs> eh
Go.
May sasabihin ka pa sa...
bakit si Marian Rivera, kasal niya, kahit na inabandona siya ng tatay niya, pero hinanap pa rin niya, di ba?
Oo. Oo.
Dumating ba?
Dumating yata.
<laughs>
Ay, parang hindi na rin nakarating kasi may sakit yata.
Ang hilig mo magtanong. Ikaw talaga?
Ito naman na ano ito.
Hindi daw. Pero
Pero at
Okay!
hinanap niya.
least, ang point doon, pagkatapos ng inabandona na, hinanap
Nag-reach out sa
Mm.
pa rin niya ang tatay niya, di ba?
kabila.
Yes!
Kumbaga sa kabila.